Mismong ang Philippine National Police ang nagsabi na tumaas ang bilang ng mga patayan sa bansa, bagay na kinababahala ng mga senador.
Nangako naman ang P N P na tututukan nila ang kaso ng mga patayan. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Ang walang habas na pamamaril sa dalawang pasahero ng bus sa Nueva Ecija, ang pagsugod sa loob ng bahay ng radio anchor na si Juan Jumalon sa Misamis Occidental kung saan pinagbabaril siya habang nasa ere. At ang mga pag-ambush sa local officials gaya na Aparri Cagayan Vice Mayor Romel Alameda at Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ilan lang yan sa mga insidente ng pagpatay sa Pilipinas na ayon sa mga senador ay nakababahala na.
Nasa bus na, na dalawa po ang nabaril doon sa, sa loob ng bus at a time when may gun ban pa. Ano na eh, parang, parang wala nang takot eh. May gun ban, hindi takot naglabas ng baril. Tapos ginamit pa yung baril, pampatay. In a public place. May, cha- may chance pang makadamay ng iba na hindi nila target.
Nangako naman ng Philippine National Police na tututukan nila ang mga kaso ng patayan.
They take these incidents as a slap in their faces and they resolve to work, work double time, uh, Your Honor.
Aminado ang P N P na tumaas ang kaso ng mga patayan sa bansa mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon kumpara sa parehong mga buwan noong twenty twenty-two. Mula sa eight hundred fifty-one, nakapagtala na ng nine hundred seven homicide cases ang P N P para sa sampung buwan ngayong taon.
There is a downtrend naman in all the eight focus crimes except for, for the homicide. Fortunately lang talaga, admittedly, medyo talaga itong mga sensational na nagiging uh, viral ay it's something that uh, the P N P should, uh, uh, kumbaga parang uh, we have to address.
Kaya inatasan ng mga senador ang P N P na paigtingin ang pagpapanatili ng peace and order sa bansa.
If we can uh, uh, do something about this, it, it, it speaks uh, volumes to who we really are as Filipinos. Sino tayo bilang isang bansa. Kaya we, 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 we need to act on this.
Binubuhusan po kayo ng resources ng taong bayan for your general function of the maintenance of law and order, peace and order sa ating lipunan. Ano dapat, paano nararamdaman ito? The people must feel safe twenty-four hours in a day. Sa bahay nila, at least there's a reasonable expectation na masolve for justice to be, to be achieved.
Isinusulong din ng ilang senador ang pagkakaroon ng body cam ng bawat pulis para may matibay na ebidensya tuwing sila ay rumeresponde sa mga krimen. Sa ngayon, may two thousand seven hundred fifty-six body cams ang P N P. Nagdagdag ang Senado ng eight hundred million pesos sa kanilang twenty twenty-four budget para makabili sila ng additional twenty-four thousand units. Lumusot na rin sa debate ng Senado ang one hundred ninety-six point seven four billion pesos na P N P budget kasama na ang eight hundred million pesos na intelligence fund.
Interpellation, consider submitted the budget of the Philippine National
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.